Hello guys. Ayan, update ulit tayo. Nandito ulit tayo sa loob ng boarding area ng Batangas Port. Di pa tayo nakakaalis. Kasi mamaya pa tayo alis, mga 7:30 pa. Ayan yung mga barko na aalis ngayon, yung mga yan. Mga extra yan. Nandun yung mga bagahe, ayan. Mga bagahe, tapos yung sa kabila, ayan yung mga bilihan ng mga pasalubong andun sa labas. Yan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan yung mga pasahero, ang dami niya, no? Ang laki ng mga bagahe nila, oh. Wala mag-abroad. Ayan guys, yung mga pasalubong andun sa labas na yun. Kaya hindi tayo makakabalik doon. Doon na sa kabila yung daan. Mga bilihan ng mga pasalubong dyan, oh. Tapos dito naman yung mga ano kanina, oh, mga pasahero. Daming upuan, oh, dami rin mga bakante. Ay, bakante guys. Mga barko, oh, nandun sa labas. Kaya mamaya pa tayo makakapunta dyan. 7:30 pa. Mga siguro mga alas 6. Siguro papunta natin sa barko natin. Ayun yung mga dahil pasahero yun.